Doon.
Doon?
Hmm.
Nakarating kayo doon?
Hmm.
Ano yun, gumilid kayo?
Oo, gumilid lang. Wala namang madaanan dyan, kundi talaga bangka talaga. Ito galing to doon eh.
Ah.
Laki ng alon, no?
Oo, oh, lalaki ng alon, no?
Eh, naglalambat yan, no? Oh.
Ayan, naglalarga.
Oh, naglalambat, ayun. Tinatabyog yung tubig.
Uh,
Ganda dito, no? Parang doon sa gitna doon, parang paraiso doon eh, you know?
ah?
Parang paraiso doon.
Doon?
Hmm. Ganda doon, kaso lang talagang bangka ka talaga dadalhin doon.
Ah, walang ano, walang kalsada doon.
Wala, wala.
Ah.
Ano yun, private. Grabe na laki ng alon, no? Daling akong talaba doon, eh.
To?
Paghawak-hawak ko. Nampas ako ng malaking alon doon sa kanto, eh. Yun, may malaking kanto na yun doon, no? Mas parang may kuweba yun doon, eh.
Ah?
Parang may kuweba. Lalaki ng alon.
Oo nga.
Ganda doon. Siguro, ang yaman siguro ng may-ari doon. Dalawa yung resort doon na pabayaan na, eh.
To?
Hmm.
Oo.
Pero ang ganda ng sa loob.
Sayang. Ay, walang bantay?
Ewan ko lang, mayroon siguro yun, kaso lang pupunta-punta lang siguro dyan. Grabe, lalaki ng alon, no? Oh. Ito galing to doon, eh. Doon, no? Sa may kanto doon.
Sino ka doon?
Hmm, kinuha. Tapos yung mga nag-overnight pala doon, dinadala rin ng bangka. Galing sila doon, no?
Ah.
Galing sila doon, doon, no? Tapos dinadala sila dyan.
Good morning sa lahat guys. Good morning, good morning. Ah, grabe, ang lalaki ng alon dito. Ayan, oh. Siguro ang ganda mag-surfing dyan, no? Wala walang nag-surfing kung nakikita, eh, no? Oh, ayan, oh. Ang gaganda, oh. Parang sa La Union, ayan, lalaki, oh. Oh.
Ay, maliligo.
Dos. <laughs> Live to, live. Oh. Ayun, oh.
Ah, hindi humihingi ah. Puro chat na lang eh. Hindi humihingi eh, naka-video eh.
<laughs> Live pa to. Maganda doon sa dulo doon, no?
Dati delicious ako eh, baste. <laughs> Baste, dati delicious ako dati.
<laughs> Ayun, ang lalaki doon sa dulo, oh. Ayun, oh.
Kaya nga, kailangan naman tayo dito.
Ito, sabit mo dito, oh.
Ito ata yung nilalagay nila, pre. Yung ito, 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 ito.
Saan? Ay, iba yan. Parang, parang Skylab yan, eh.
Ano yan? Ano?
Skylab.
Ibig sabihin sa, da, sa taas nilalagay.
Oo.
Putik na sa dagat.
Alin daw?
Ito. Kay love na. Hindi sa taas.
<laughs> Pag maligo kayo doon, banda-banda lampas ng mga alon na yan. Mas malinis banda doon, eh. Hindi ka pa mampas ng hangin, ay ng alon.
Ang init kaya gusto ko magbasa eh. Sarap na yun. Pero ito,
Yusap, good morning.
Lapit naman niya to. Dapat malayo. Ganito ka lang. Tingnan mo. Harap mo dyan ako dahil.
Lalaki ng alon, no? Oh.
Ayun.
Good morning, Ma'am Ann. Good morning.
Oo, may, oo, naka-live. <laughs>
<laughs> Tayo sa ano, Calayo, Batangas. Sarap maligo dito, lalaki ng alon, no?
Ah!
Mag-aano kami.
Ayun, no?
Ano sabi daddy mo?
Abay, nag-aayos pa rin din ng intercom, di na tapos tapos.
<laughs> Ma'am Surina, good morning, Ma'am Surina. Ayan, lalaki ng alon, no? Oh. Salamat, salamat. Like and share sa mga di pa nakasubscribe dyan, pasubscribe naman. Salamat. Ayun, ang lalaki, oh. Ay, may banana boat sila, guys. Ayun, oh. Banana boat. Ayun, oh. Ma'am Ann, good morning. Salamat. Ma'am Surina, thank you.
Malayo, nasa bundok. Kasi kami, ah, ganda rito maligo, ma'am. Ayan, ang dami mga nag-sunbathing, ayan, oh. Oh, sunbathing. Eh, mga kasama rin. Oh, hello, shout out! Eh, mga kasama natin, guys. Ito, maraming mga nag-sunbathing dito, ayan, oh. Ayan, lalaki ng alon, ayan, oh. Oh, grabe, oh. Oh.